Yan, hello mga kalablab ko. Good morning sa lahat ng nanonood, sa subscriber at viewers ko. At nandito ako ngayon sa store namin dito sa Green Hills. Ngayong araw na to is Friday. Yan mga kalablab, sana marami tayong mga customer ngayon at maraming pumunta dito sa shop namin. Kasi ngayon araw na to parang medyo wala pang masyadong customer at onti lang ang dumadaan. Kung naghahanap ka ng mura at legit na phone, dito ka na bumili mga kalablab. Ayan, may mga sabit-sabit pa dito. Yan yung mga iPhone mga kalablab. Marami kang choices dito. Merong brand new, merong second hand. Pwede kang mag-swap dito sa store namin. Kung gusto mong mag-upgrade ng phone, ayan, pwede rin yan. Marami tayo ditong mga brand new na iPhone at saka Android phone. Meron tayong mga pang-gaming phone like Poco, yan, Infinix, Tecno. Yan yung mga pang-gaming phone na mura lang. Yan, meron din tayo mga second hand na Samsung iPhone. Maraming salamat mga kalablab sa mga subscriber at viewers ko. Kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka na para masaya. Yan lang. Maraming salamat sa lahat mga kalablab. Mag-subscribe ka na.